Simula na nga po ng transport strike ng grupong Manibela ngayong araw. Meron din kayang libreng sakay sa mga apektadong pasahero. Alamin natin sa report ni Gab Villegas live. Rise and Shine, Gab.
Audrey, nakahanda ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa inaasahang epekto ng transport strike ng grupong Manibela simula ngayong araw. Sa mensahe ni LTFRB Chairperson Attorney Vigor Mendoza II sa PTV News, handa ang ahensya sa oras na magkulang ang mga bumabiyaheng sasakyan, ngunit bukas rin sila para sa anumang pakikipagdialogo. Ang pamahalaang lungsod naman ng Malabon may alok na libreng sakay para sa mga commuter na maapektuhan ng tigil pasada. Samantala, magpapatupad ngayong araw ang mga kumpanya ng langis ng taas presyo sa kada litro ng gasolina. 1 peso and 20 centavos ang itataas sa presyo sa kada litro ng gasolina, ngunit wala namang paggalaw sa presyo ng diesel at kerosene. Ito na ang ikalawang sunod na linggo na may pagtaas sa presyo ng gasolina. Audrey, ayon naman sa MMDA, nakamonitor ang kanilang Multi-Agency Command Center dito sa Metro Manila at nakikipag-ugnayan rin sila sa mga lokal na pamahalaan at iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Nakapreposition rin ang kanilang libreng sakay, ngunit ide-deploy lamang ito sa oras na kakailanganin. Ito ay para hindi rin magkaroon o ng kakumpetensya yung mga jeepney drivers dahil dito sa libreng sakay. At Audrey, sa mga oras na ito, nandito tayo ngayon sa Makati at nagkakaroon lamang ng build-up dito sa kanto ng Makati Avenue at ng Gil Puyat, kung saan meron mga dahil ito sa traffic light at nakita nyo rin sa aking background na meron pa rin mga jeepney na bumabiyahe rito sa lungsod ng Makati. Maliban pa dyan ay may iba pang mga public modes of public transportation na bumibiyahe rito sa lungsod tulad na lamang din ng mga bus at taxi. Audrey, paalala rin sa mga motorista na lalabas ngayong araw, nakataas ang number coding scheme para doon sa mga sasakyan na bibiyahe. Bawal po ang mga sasakyan na bumiyahe doon sa mga plaka na nagtatapos sa 3 at 4 simula ngayong alas 7 ng umaga at magtatagal yan ng hanggang alas 10 ng umaga at magbabalik yan mula alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Dito sa lungsod ng Makati, buong araw na ipinapatupad itong number coding scheme at yan muna ang update mula rito sa lungsod ng Makati. Balik si Audrey.
Maraming salamat, Gab Villegas.